Nakalathala sa lumang tipan ng Biblia na ipinagbabawal ng Diyos ang pagsangguni o pagtanong sa mga espiritu. At sa lumang tipan din ay pinag-uutos na patayin ang mga mangkukulam at mga manggagaway. Sapat na ba ito na defense mechanism para ang mga makabagong manggagamot ay magtawag ng espiritu at ipasampa sa katawan ng may sakit? Mga Migs, welcome back sa Buhay na Salita T V at shout out kay Sir Emmanuel Perez kasi meron siyang komento. Malayo o malaki ang pagkakaiba ng sumangguni sa kumbate. Ang pagsangguni ay pagtatanong at kukuhain mo ang kasagutan na iyong paniniwalaan. Ang kumbate ay pakikipaglaban upang makapagpagaling at matupad ang kalooban ng Diyos. Delikado at maglalagay sa alanganin ang maling interpretasyon sa Biblia. Tama ka, sir. Delikado nga ang maling interpretasyon sa Biblia. Tulad ng ginawa mo ngayon, isang malaking pagkakamaling interpretasyon. Dahil ang pagkikipagkumbate ay tinatawag mo ang espiritong namiminsala. Sa pagtawag mo pa lang sa espiritu, pagsangguni na yon. At sa pagtatanong mo pa lang kung anong klaseng espiritu ka, mangkukulam ba, engkanto, o ano pang klaseng elemento, sa pagtatanong pa lang ng ganyan, sumasangguni ka na sa espiritu. Kaya tama ka, napakadelikado ang maling interpretasyon sa Biblia. Mga Migs, iniimbitahan ko kayong pakinggan ngayon ang usapan namin ni Brother Mark regarding sa pagsangguni sa mga espiritu. Uh, utos doon ng Diyos na bawal makipagsangguni sa espiritu. Di ba?
Ano ginagawa nila?
Oh, yung pagpapasampa, yung pag, pagpapatawag.
Di ba naipagsangguni sila? Sangguni yan eh.
Mm.
Sangguni yan eh.
Tapos, meron pa bro, ah, uh, meron silang defense mechanism dyan. Mm, nasa Exodus kasi daw na sinabi na patayin ang mga mangkukulam at mga manggagaway.
Oo.
Kaya ginagawa nila ang papas- pagpapasampa. So yun yung defense mechanism nila.
Nakalathala dun sa Bible, physical na patayan yun.
Oh, physical na, oh, yan yun.
Kung bakit labanan yun.
Oh, yan yung punto ko bro. Physical na patayan yun, history yun.
Bakit daw? Oo. Wala. Wala doon sinabi. Sa, na sina, tama, tama, di ba tama ako?
Mm.
Oo. Oh, salamat Yahweh. Ang ano dyan, ang sa kanila kasi dyan, ang pagkakaindi ng mga ano, ng mga hampas lupa na hinayupak ng mga baguhan na healer na yan, Pasampain sa tao. Ang pero, magkaiba na factors yan. Pag sinabi na patay na mangkukulam, physical labanan nila yun nung araw, yung history yan eh. Diba theory nila yan eh.
Oh, tama, tama. Mm.
Bakbakan nila yan.
Oh, yan yung ginagawa nilang, oh, yan yung ginagawa nilang defense mechanism na yon ngayon para ano, para mapagtakpan yung pagsasangguni nila sa espiritu, yung pagtatawag.
Mga bu... Ay, hindi. Walang... Wala sinabi doon. Mali yun. Mali yun. Hindi lahat ng espiritu mangkukulam. Isa pa.
Mm, mm.
Napakalaking mali nila. Isa pa dyan, wala namang nilagay doon sa Bible na magpasampa ka at patay na mangkukulam.
Tama, tama.
May sinabi ba, di ba? Wala.
Mm.
Kung ano yung nakalagay doon, basahin na lang natin, sundin na lang natin, yun na yun.
Yun na yun. Mm.
Hindi naman sinasabi na action yun. Kasi yun, pinapatungkol hindi sa tao, pinapatungkol yun sa mga mandirigma nung araw. So hindi, hindi, hindi para sa healer yan.
Mm.
Kwento yan eh. Kwento yan eh.
Tama, tama. Kasi yan yung oh, yan yung defense mechanism nila.
Inutos ng Diyos yan. O, de.
Ah, kaya daw allowed sila, allowed sila na magtawag, magsangguni sa espiritu para ano daw, ah, may sakatuparan ang kalooban ng Diyos.
Oo. Oo. Hindi. Hindi. Mali. Mali pa rin yun, bro. Kasi, ang nakalagay kasi doon, patay, inutos ng Diyos, hindi sa mga healer. Kung sino yung nakalagay doon sa, sa sitas na yun, sa kanilang inutos, hindi, hindi sa atin.
Mm. Mm.
Hindi sa mga healer inutos yan. So walang, wal, walang pakialam ng healer dyan. Ang sa kanila kasi, kiniklaim nila yan ng mga healer na inutos doon sa kanila.
Mm.
Tanungin mo sila, yung mga pangalan na sa Biblia. <laughs>
<laughs> Oo nga, wala, wala na sila, walang pangalan nila doon.
Oo. Kasi may pangalan niya, di ba wala naman? O, hindi, ba't napapakialaman niyang ano, yung sitas na yan? Sa'yo ba yan?
Mm. Ito bro, ma- ma- maganda na topic to bro kasi meron nag-question sa akin yan eh.
No, yan ang mahirap sa mga healer. <clears throat> Sige, tanong ka lang, bro.
So, ano to, upload ko to mamaya, yo, itong portion na to.
Yan, yan.
Mm.
Sige, sige, sige.
Oh, tapos yung about sa healer, oh, tapos yung about sa healer, yung may kasaling orasyon, sa next yun, sa next, sa Martes yun.
I-cut na lang ha. I-cut mo na lang. Oo. Sige, sige, sige. Walang problema.
Oh,
Magandang topic na yan, bro. Maraming yung mga tamaan. Sana, bro. Matulungan ka, iangat ka, bro.
sana, sana.
<laughs> Kaya mo sila magbasa.
<laughs>
Oo, oo. Ah, sige, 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 bro. Magtanong, magtanong ka.
Ito bro, ito bro.
I-cut mo na lang.
Ah, ngayon bro, ano yung ma-advise mo sa gamutan talaga na spiritual? Kailangan ba talaga ng sampahan o pasapian o may ibang paraan para gumaling yung tao?
Ganito lang naman yan, bro, eh. Una-una sa lahat, sa mga baguhan na healer, payo ko bilang kaibigan na, hindi, hindi payo bilang magaling.
Mm.
Hindi, hindi rin ako maestro. Payo ko lang sa kanila, silipin muna nila kung talagang may danyo ang tao.
Mm.
Isa pa, kahit hindi mo tawagin yan, Sasampayan.
Mm.
Maghahamon yan eh.
Mm.
Okay. Isa pa payo ko pa. Pag-aralan din naman din nila yung mga physical bro. Huwag naman puro spiritual.
Mm.
Kasi bro, nakatungtong tayo sa lupa eh. Di ba? Mas, mas, masyado ng polluted ang mundo.
Mm.
Mag, mag, mag-physical naman sila. Pag-aralan nila mga herbal medicine. Yan.
Tama, tama.
Para, para, para naman talaga maging healer talaga sila.
Mm.
Para maklaim nila healer sila.
Mm.
Ha? Hindi, hindi ko sasabihin na magaling ako. Pero ako talaga, kung tatanungin mo ko abay, may panlaban ako. Marami akong sikreto. Pero yung sa kanila kasi, isipin mo pa bro ah, ito pa bro.
Mm.
Di ba grupo sila?
Mm.
Yung lihim ng isa, lihim din ng lahat. <laughs> Paano pag nagka, paano pag nag-away-away yung mga, hina, mga hinayupak na yan?
<chuckles> Oo, magka ano na, ah, bulabugay na. <chuckles>
Kaya nga ako, iniiwasan ko na magkaroon ng grupo. Pero kung gagawa tayo ng grupo, gusto ko lahat pantay-pantay.
Mm.
Walang tatawagin maestro.
Ah, ganito lang siguro bro, ah, kung hindi saklaw ng kaalaman nila, mas much better na sabihin na nila na dalhin niyo sa doktor. Gano'n na lang siguro.
O, pwede rin. O, pwede rin. Mag, maganda rin yung sumusuko ka sa ganyan.
Mm.
Pero, pero may ibang healer na kiniklaim nila na kulang nga.
Oh, yan yung problema. Kasi kahit physical, sasabihin kulam. So, yun, napapahamak yung te.
Kasi ganito ngayon, di ba? Ganito ngayon ha, hindi saklaw sa aral. Ibig sabihin, hindi, hindi ka pa healer, kulang ka pa.
Mm.
Kasi kung healer ka, dapat, ang una, dapat, ang pinaka-pinpoint mo dyan, yung mga sakit na common. Gaya ng physical.
Mm.
Pero kung, kung, kung puro ka kulang, ay hindi ka healer nga. Ano loko ginagawa nila?
Mm.
Pero sa kanila hindi. Hindi po ko gumagamot niyan. O teka, teka, di ba? Tatapusin mo muna ako ha. Hindi po ko gumagamot niyan. Pero kaya ko tanggalin yan. Ano, ano yan?
<laughs>
Maupo ka dyan. Tadasa naman, pinasampa na. Ayan na naman.
Oo.
Oh, yan ang hirap sa mga yan. Wala. Hmm.
Oh, pag ano lang siguro, bigyan mo ng healing water sa- kung sa tingin mo physical, suportahan mo pa rin healing water. Tapos advisean mo pa-check up sa doktor para ma-determine talaga yung ano, yung cause ng sakit niya physically.
Hmm. Ganun dapat. Wala eh. Hindi pa ako gumagamot din, pero kaya, pero kaya ko tanggalin yan. Ano ibig sabihin nun?
<chuckles>
May totoo yan. May, may nangyari ng ganyan. May narinig na akong ganyan.
Nag, nag-live siya, kung sabi ng pangalan, lang sa kanya, sir, gumagamot ka ba na ano sa appendix? Ay, hindi po ko gumagamot pero kaya ko tanggalin yun. Ano ibig sabihin nun?
<laughs>
Wala, yung mga, yung mga healer ngayon, ano pinagagawa, nag-iimbento na sila ng, ng sarili ng mga akta, pero hindi naman tugma.
Oo. Mm. Mas okay pa sabihin nila na spiritual healer lang sila, hindi sila physical din. Mas okay pa at least, anis.
Oo, oh, pwede, pero iba eh. Pero, pero iba eh, hindi eh. Kahit, may, kahit nga sabihin mo pre na hindi, hindi naman talaga kulang. Pinipilit nila. Sapi, sapilitan.
Oo, sapi na.
<laughs> Sapilitan.
Yan yung problema.
Eh, paano gagaling yan? Yan ang problema. Marami, maraming ganyan ngayon. Pero bira ka na ma... Bi, bira ka na bro, makarinig ng tumatanggi. Pero lahat ngayon pre, kiniklaim nila kasi sayang din naman ang kita nga naman. Oo.
Ah, sayang yung kita. Malaki yung kitaan dyan.
Hmm, pero mas, mas, mas maniniwala pa ako sa mga healer na hindi nagpapabayad.
Oo, yung nag-chat sa akin, ah, yung gumamot sa kanya taga, ano yun, ah, hindi siya pinabayad, hindi rin pinasampaan. Pinainom lang siya ng tubig, tapos may mga orasyon na pangbaklas. Tapos, yung picture niya dinasalan, yun lang, gumaling na siya.
Hmm.
Oh, binaklas lang.
Oh, yun ang magaling.
Sa mga hindi pa nakapanood ng video nung taong nag-chat sa akin, nag-reveal na pinasampaan lang siya pero hindi siya gumaling, ilalagay ko sa comment section at saka sa description yung link ng video na yon para mapanood nyo yung confession niya. Nag-chat siya sa akin kung ano yung mga nangyari, pinasampaan siya pero hindi siya gumaling. Pero may gumamot sa kanya, taga ibang lugar, legit na legit, pinainom siya ng healing water, pinaliguan siya ng mga may halamang gamot na tubig, tapos may orasyon. Pagkatapos nun, gumaling na siya, umayos na yung kalagayan niya. Pero yung mga taong nagpapasampa sa kanya, pinasampaan siya, tinorture siya, masakit daw, hindi siya gumaling doon. Buti na lang nakilala niya yung tao na natutong manggamot sa Banahaw. Ang paraan niya ng panggagamot ay hindi siya sumangguni sa mga espiritu, hindi siya nagtawag. At yun pa yung tunay na nakakapagpapagaling. Kaya mga migs, hindi lahat ng nakikita nating milagro kuno sa social media ay totoong milagro talaga na nakakabuti sa ating katawang lupa at espiritu. So yun lang mga migs, kita kits until next topic.